Kapwa lumagda ang Agriculture Department at Philippine Space Agency ng kasunduan upang mas matulungan ang mga sakahan sa bansa. Yan ang ulat ni Clazel Pardilla.
Nakikipagtulungan na ang Department of Agriculture sa Philippine Space Agency upang itaas ang produksyon ng pagkain sa bansa. Alinsunod ito sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na tiyaking sapat ang pagkain sa harap ng banta ng El Nino. Nagkasundo ang D A at PhilSA na gumamit ng space technology sa pagsasaka. Sa isang Memorandum of Agreement, gagamit ang dalawang ahensya ng sensor at satellite na magmomonitor sa kalusugan ng tanim at kondisyon ng mga sakahan. Mababantayan din ang mga farm-to-market road para masigurong walang balakid sa paghatid ng pagkain. Ayon kay Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior, mahalaga ang paggamit ng makabagong teknolohiya para matutukang maigi ang sektor ng agrikultura. Isasagawa ang pilot testing ng proyekto sa Nueva Ecija na kilalang rice granary ng bansa. Matagumpay na natapos ang pagsasakat anihan ng palay sa probinsya ng Isabela. Sa kabila ito ng matinding init na nararamdaman sa lugar ngayong umiiral ang El Nino. Matatandang namuro ang katamtaman hanggang malakas na El Nino noong huling quarter ng twenty twenty-three, kung kailan nagsimulang planting season o pagtatanim ng palay sa Isabela. Pero ayon sa National Irrigation Administration o N I A, naabata ng masamang epekto ng El Nino sa mga sakahan dahil sa mga naipamahaging solar pump irrigation na nagpatubig sa mga sakahan gamit ang sikat ng araw. Idagdag pa ang paggamit ng crop calendar at efficient water management o pagtuturo ng tamang panahon ng pagsasaka at pag-iwas sa labis sa pagkonsumo ng tubig. Tiniyak ni N I A Administrator Engineer Eddie Guillen na ipagpapatuloy ang lalo pang pagsasaayos at pagtatayo ng mga irigasyon, alinsunod sa utos ni Pangulong Marcos na siguruhin na may sapat na patubig ang mga sakahan ngayong umiiral ang El Nino. Namahagi ang Department of Agriculture ng dalawampung milyong pisong pinansyal na tulong sa tatlong kooperatiba sa Abra. Ipinagkaloob ito sa ilalim ng Integrated National Swine Program o INSPIRE Project na layong makapagpatayo ng Biosecure Housing Facility sa pag-aalaga ng baboy. Ibig sabihin, may tamang espasyo, tapunan ng dumi sa hayop at panangga sa virus tulad ng African Swine Fever na nakamamatay sa baboy. Inaasahang makakapag-alaga ng limandaang baboy ang mga kooperatiba. Target ng INSPIRE Program na iangat ang supply at mapababa ang presyo ng baboy na ayon sa kagustuhan ni Pangulong Marcos na gawing abot kaya ang presyo ng pagkain sa ating bansa. Clazel Pardilla para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.